Hello everyone! Ayan, sa video na ito guys, ay atin namang sabay-sabay panoorin kung paano nga ba ang tamang pag-massage ng ating mga talampakan. Ayan, sige guys, watch natin. And anyway, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe Tatzz Pusong Palaban, ang isyusera ng bayan. Ito na guys, watch natin guys kung paano ba talaga tamang pagpa-relax ng ating mga talampakan. So ayun, ayun, ganun pala. Kailangan isa-isa mo siya talagang i-down, i- mamasahihin na ganyan. Tapos, mayroon pala siya mga point. Mayroon siya mga point na dun mo siya dapat tutuunan para mas ramdam na ramdam yung pagka-relax ng ating matalam, mga talampakan. So, kung hindi nyo pa alam guys, talagang sobrang sarap ng pakiramdam kapag talampakan yung imamassage sa'yo. Lalo pag pagod na pagod ka sa pag maghapong nakatayo. Naku guys, kung hindi nyo pa na-try, try nyo. Kasi ako nagmamassage din talaga ako guys ng talampakan. Kahit sarili ko lang, talagang ginaganyan. Pero hindi ganitong way yung aking paraan. Kumbaga pinipisil-pisil ko lang siya. Pero meron palang tamang joint talaga na kailangan mo siyang tuunan para mas maganda yung pakiramdam. Sana matutunan, may matutunan tayo sa ganitong video guys. Ayan, ayan o. Oh. Alam mo yung pakiramdam ko habang pinapanood ko, parang ako yung nare-relax yung talampakan ko talaga. Kung hindi nyo pa guys naranasan tong ganitong magpa-massage ng talampakan, try nyo kasi talagang sobrang sarap ng pakiramdam, lalo-lalo na mga, mga pagod. Ayan. Ayun o, ilang, ilang, ilang step lang naman yung gagawin niyo. Tapos yan, paulit-ulit lang na ganun. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. And please subscribe on my channel. This is Tatzz Pusong Palaban, ang isyusera ng bayan. Thank you for watching. Bye-bye!